Hello mga kabeshi! For today's video, punta kami ng terminal sa NAIA kasi susunduin namin ang aming father, ang aking father, ang kanilang lolo. Hi, Daxdi! Hey, here! Yan si Ate Claire. Yan, ang kanyang mga apo. So, 14 years na kaming di nagkikita ng aking father, ng aking papa. So, yun. Oh, nag-uusap naman kami sa phone. Pero, huling ano namin, huling kita namin is 2009. 2009 pa, nung nasa Cainta pa kami. Tapos, every year naman siyang umuwi dito. Nga lang, syempre, nung every year na siya umuwi, wala na ano, nasa Korea na. Tapos, papunta na kami ng airport. Ang lakas ng ulan, mga kabeshi. Tapos, traffic pa. My goodness. Diba? Ingat-ingat tayo, mga kabeshi. Hi!
Keep left to Skyway South Araneta Avenue on-ramp.
On the way na kami ng Terminal 1. Dadaan kami ng Skyway Stage 3. Super lakas ng ulan, mga kabeshi.
No more rain.
Ayan. Oh, no more rain na here.
Yeah, we survived.
<laughs> We survived. We survived in the rain. Hello mga kabeshi, yan, dito na kami sa Terminal 1. Waiting ng kanilang lolo. <laughs> After 14 years yan, magkikita na kami ulit. And hi, Daxdi. So yan, madaming tao naghihintay sa kanilang mahal sa buhay. They are waiting.
A few moments later.
Was na. <coughs> Andiyan na. Ay, Lolo, oh. Kaway ka dun, Lolo.
So, after 1 hour mahigit, so yun na, lumabas na si father ko kasi na-delay din yung kanilang flight.
Ayun na, Lolo. Ayun, oh. Ayun, oh.
So yan ang inyong mga kabeshi at mababa talaga ang luha. Diba? Masyado talaga yung iyakin basta may mga OFW na umuuwi, talagang ako mababa talaga ang luha ko at napakaiyakin ko talaga kahit kailan. O siya, ito na mga kabeshi.
Carla.
Long time hindi nakita. <laughs> Ngayon.
14 years?
Good. Kumusta ikaw?
How are you daw?
How are you? Anong oras kayo nandito?
3:00. Ang lakas na ulan eh.
Na-delay.
Oo nga.
Na-delay din kami, oo. Eh, saan kayo nakapark? Hi! Welcome to the Philippines!
<laughs> Daming tao.
Grabe nga, pasahero.
Sabi, tagal.
Bakit? Gutom.
Tagal mo daw.
Gutom ka?